Payapa ngunit may mali, tila may umuusli. Naririnig mo ba sila? Ramdam mo ba ang paghaplos nila? Ayoko, pasensya na.
Don Crisostomo, ilang taon kayong nawala sa Pilipinas?
Siguro mga pitong taon.
Matagal-tagal din ng pitong taon, hindi niyo ba nalimutan ang Pilipinas?
Hindi mangyayari yun. Ginoo at Binibini, pahintulutan niyo ako magpaalam sa inyo.
Sandali lang. Papunta din naman si Maria eh.
Pupunta na lang ako dito bukas.
Oh, Maria, iha. Bakit malungkot ka? At tila mag-isa ka lang dito. Anong problema?
Wala naman po. May iniisip lang.
Saan mo gusto magbakasyon? Sa Malabon o sa San Diego?
Sa San Diego.
Pinsan, maaari ko ba munang makausap ang pamangkin ko? Nandyan ang kanina pa hinihintay, Maria.
Ah, nandito ka na pala, Don Ibarra.
Ah, eh, sige, mauna muna ako. Mamalengke pa pala ako.
Kaya may aasikasuhin mo. Maiwan mo.
Mabuti naman at nakaisip kang dumalaw. Akala ko ay nakalimutan mo na ako.
Hindi hindi kita makakalimutan, Maria. Ikaw pa rin sa puso't isip ko.
Totoo ba yan mga sinasabi mo? Kahit kailan talaga, napakabulero mo.
Uy, ibang lugar na tayo maghukay. Bagong-bago pa yan.
Pare-parehong bagong libing ang mga yan.
Ayoko na! Dumadugo pa ang mga buto.
Masyado ka namang maselan. Dalawamput araw na patay pa lang, pinahukay na sa akin para ilipat sa sementeryo ng mga Tsino. Ngunit umulan at walang ilaw, tinapon ko na lang sa ilog.
Ano? Ibig mo bang sabihin na ipinahukay ang isang tao para sana ilipat sa sementeryo ng mga makasalanan?
Oo, tiyak na may malaking kasalanan ang mga taong iyon.
Paumanhin na hindi ko nadalaw ang libingan ng iyong ama, pero ito ay nilagyan ko ng bulaklak at ng malaking cross. Hala, nasaan na? Ang alam ko ay nandito lamang iyon. Ah, alam ko na. Magtanong na lang tayo sa sepulturero. Buenos dias, Ginoo. May nakita ba kayong libingan na may malaking cross na palatandaan?
Isang malaking krus na may nakaukit na dibuho at natatalian ng yantok, at ang libing ay may bulaklak.
Oo, yun nga!
Yun ba? Eh, sinunog ko lang ang krus na yun eh.
Ha? Sinunog?
Bakit mo sinunog?
Dahil ito ang sabi ng kurang malaki, ang kurang na na si Padre Garote.
Kung gayo'y nasa yung patod ng aking ama at siguro naman ay naalala mo saan siya nakalibing.
Wala na pong bangkay na hinanap nyo. Inutos na po sa akin na ilibing sa libingan ng mga Intsik. Pero dahil sa malakas na ng gabing iyon ay
At ginawa mo naman?
hindi ko po ginawa iyon, kaya huwag po kayo magalit. Inisip ko na, na itapon sa ilog kaysa ilibing sa inyong mga Intsik.
Isa kang sawimpalad! Anong ginawa mo sa bangkay ng aking ama?
Wala po akong ginawa sa inyong ama.
Anong wala? Magsabi ka ng totoo!
Wala po talaga akong ginawa sa inyong ama. Baka po si Padre Damaso na pinapalitan ng tukoy niya may nagawa akong masama sa inyong ama.
Sigurado ako magugustuhan ng aking mga anak ang inihanda ko sa kanila. Nasaan na kaya sila?
Oh, Pedro, nandito ka na pala.
At sino pa bang inaasahan mo? Tabi nga.
Para sana sa mga anak natin inihanda ko.
Pwede naman oo, wag na lang ako kakain. Yan ba yung gusto mong sabihin?
Hindi naman sa ganon. Sige, kumain ka na.
Wag na, wala akong gana.
Nay! Nanay! Anak! Ano nangyari sa'yo? Nasaan kapatid mo? Nasaan si Crispin?
Okay lang po ako, inay, pero si Crispin ay naiwan sa kumbento.
Naiwan sa kumbento? Bakit siya naiwan sa kumbento?
Kasi ang isang sakristang mayor, pinagbintangan siya ng magnanakaw.
Diyos ko! Mahabaging Diyos! Iligtas yung aking anak si Crispin. Pinagkamalan siya isang magnanakaw.
Huwag na po kayong mag-alala, inay. Di naman po nila sinasaktan si Crispin.
Kumain na lang tayo, anak. Ngunit ito na lang ang natitira ng iyong ama.
Sige lang po, inay. Nay, paano kung tayo na lang tatlo? Mas tahimik buhay natin kung wala si tatay.
Huwag kang magsalita ng ganyan. Sige, kumain ka na.
Sige po, inay. Inaantok na po ako, inay.
Ganun ba? Sige, pumunta ka na sa aking silid. Sige po.
Ikaw bang ina ng mga magnanakaw?
Magtapat ka ngayon, barilin ka namin.
Ina ng mga magnanakaw?
Nasaan ang mga salapi na binigay ng anak mo kagabi?
Salapi? Anong mga salapi?
Huwag ka na magsinungaling. Sabihin mo lang sa mga anak mo, ang malaki ay nakatakas, saan mo dinalang maliit.
Mga ginoo, ilang araw na po hindi umuuwi si Crispin at kanina pinuntahan ko siya sa kumbento at sinabi ay,
Tama na! Mabuti pa ibigay mo na lamang sa amin ang salapi at pabayaan ka na namin.
hindi magnanakaw ang aking mga anak. Kahit wala silang makain, hindi hindi nila gagawin yon.
Kung gayon ay sumama ka lang sa amin sa kwartel.
Bitawan niyo ako! Bitawan niyo ako!
Ah!
Basilio! Crispin! Nasaan na kayo? Ah! Anak ko! Ikaw! Ikaw ko ang gumawa ng anak ko! Ah!
Sino ang kahabag-habag na taong iyon? Apat na taon na siyang ganyan. Lumalayo siya sa mga tao at pinapalo ng kapitan. Bakit naman siya pinapalo? Niligtas niya ang bata na nahulog sa kanal. Para sa'yo.
Salamat.
Bakit mo yung ginawa, Maria? Kasi wala akong kayang maibigay sa kanya, kundi yun lang. Halika! Magsimba tayo! Magsimba tayo! <laughs> Magsimba tayo! Crisostomo, akala ko ba'y may ginawa kang paraan upang matulungan ang babaeng iyan?
Sa ngayon, wala akong nagagawa. Pero kinausap ko ng kura at handa niya akong tulungan.
Buenos dias, Padre.
Dias.
Buenos dias, Padre.
Buenos dias. Buenos dias, aking mga anak.
Buenos dias, Padre.
Tingnan mo ang mga Indio, natuto na kaunti. Hindi sila dapat nararapat sa mundo. Kaya pinaparusahan ng kanilang mga magulang.
Ano sinabi mo?
Bakit totoo naman sinabi ko?
Jesus, tumawag! Tama na!
Crispin! Basilio! Tumahimik ka! Ah! Ah! Buwisit kang baliw ka! Aray!
Tama na yan!
Hindi mo man lang ba ako babatiin ng magandang umaga?
Kawal! Bakit po? Pakisabi kay Marta na pakainin, bihisan at gamutin ang babaeng ito. Huwag siyang pabayaan. Sige po. Mag-usap tayo, Konsolasyon.
Bakit na naman ba? Anong ginawa kong mali?
Sa kwarto na lamang tayo mag-usap.
Maraming salamat at dumating kayo, Doña Victorina at Doctor Tiburcio.
Ipinapakilala ko pala sa inyo si Don Alferez Linares, pinsan ko at kamag-anak ni Don Damaso.
Ganun din ako, Ginoo. Oh, ihahatid na kita kay Maria Clara para magagamot mo siya.
Padre, alam niyo ba kung saan ko makikita si Padre Damaso?
Maswerte ka at narito si Padre Damaso sa San Diego at siguro maya-maya ay narito na siya.
Marami pong salamat.
Ginoong Linares, Ginoong Linares.
Ha? Ha? Ano po yun?
Gusto ko lamang sabihin na nandyan na si Padre Damaso. Maria Iha, ano nangyari sa'yo? Nag-aalala ako ng lubos nang malaman ko may sakit ka daw.
Maayos naman daw ang kalagayan niya. Kapitan Tiago, mauuna na kami. May mga bagay pa kaming dapat asikasuhin.
Ah, sige. Maraming salamat sa inyo at hayaan niyo na po akong ihatid ko itong mga basa.
Twe! Nakakasuka talaga mga tao dito. Amoy! Amoy mahirap! Ako ba ang pinasasaringan mo?
Paano mo nasabi na pare sa yung mga sinabi ko? Alam ko lang naman na isang hamak ka lang naman ng labandera dati.
<laughs> Oh, sige. Pero kamusta naman kaya yung kulot mong buhok?
Aba, hinahamon mo talaga ako, ha? Kailangan matutong babaeng ito kung saan siya lulugar.
Tama na yan! Ang mabuti pa ay uuwi na tayo.
Ikaw!
Tama na! Alam niyo bang malaking iskandalo ang ginagawa niyo dito?
Linares!
Sandali. Anong maipaglilingkod ko sa inyo?
Gusto ko hamunin mo ng duelo ang buong Alferez.
Ha? Pero, bakit?
Gawin mo, kundi ipagkalat ko sa buong Santiago ang buong pagkatao mo.
Sige, gagawin ko.
Hamunin ni Linares ang Alferez sa duelo. Kung hindi, huwag niyong ipakasal sa kanya si Maria Clara dahil duwag siya. Hanggang sa muli, Kapitan.
Elias, ikaw pala. Anong kailangan mo? Alam ko may, may natuklasan akong kawayan din ng bihag. Ang galing, di ba?
Hindi kawayan ang usapan natin. Itago niyo ang kasulatan at tumakas na dito. Patayin niyo ang makakasama. Bilisan natin. Pag-aaral sa mamaya, pangalan niyo ang isisigaw. Kailangan ng tumakas bago pumahuli.
Ngunit saan naman ako pupunta? Si, Ma- si Maria Clara ay naghihintay sa akin ngayong gabi.
Kahit saan, basta malayo sa lugar na ito.
Sige, tulungan mo lang ako sa aking mga pakalele.
Ginoo, kilala ba ninyo si Ginoong Ibarra Mendez?
Opo, nuno ko siya sa turo. Pinaikli lamang ang apelyido namin dahil masyado mahaba ito.
Alam mo ba, siya ang pagkasawi ng pagkamatay ng aking angkan? Sa wakas, makipaghiganti na rin ako. Dapat kang mamatay!
Hindi na ako, Elias. Pag-uusapan natin ito ng ayos.
Pumunta ka ng ibang direksyon. Mukhang natuklasan na nila ang iyong pagtakas.
Sandali lamang. Saan ka nagmula, Ginoo?
Galing po ako ng Manila. Nirelasyonan ko po yung hukom sa Manila.
Ganun ba? Sige, pwede kang magpatuloy ng paglalakbay mo, pero huwag magsakay ng kahit sino sa iyong bangka. May nakatakas na bilanggo na hindi hinahanap.
Makakaasa ka po. Mauna na po ako, Ginoo. Crisostomo, hinahabol tayo ng Guardia Civil. Tumakas ka na at ililigaw ko sila. Sige na, Ginoo.
Huwag ka nang umalis. Lalaban na lang tayo.
Mauna ka na. Paalam.
Ang Noli Me Tangere ay hango sa salitang Latin na nangangahulugang "Huwag mo akong sasalagain." Isang nobelang isinulat ni Jose Rizal, naglalarawan ito sa pang-aalipusta ng mga Espanyol at mga prayle sa ating bansa at sa ating mamamayan. Ako si Iday, ang magandang kaibigan ni Maria Clara, at ako ay tumutugtog ng alpa.